Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes! Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live namin ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Sa panibagong sesyon sa Kamara, nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na tututukan ng ilan sa mga pinakamalalaking isyu ng Pilipinas. Ilan sa mga bibigyang prioridad ng kapulungan ay ang mataas na presyo ng bilihin, banta sa cybersecurity, maging ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Milky Regonan.
Sa muling pagbubukas ngayon ng sesyon, tututukan ng Kamara ang mga isyong nakaapekto sa ating mga kababayan. Ito ay ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, cybersecurity threats at ang isyu ng West Philippine Sea. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, tapos na ng Kamara ang mga priority bills na panukala ng Malacanang kaya matututukan na ang mga isyong nakakaapekto sa mga ordinaryong mamamayan. Sabi ni Romualdez, kasama sa oversight function ng Kamara ang pagsusuri sa ginagawang pagpapatupad ng mga batas, ang pagtiyak ng accountability, transparency at proteksyon sa interes ng publiko. Nakababahala din anya ang paglaki ng agwat ng farm gate at retail prices ng mga pangunahing bilihin, partikular ang bigas. Una rito, pinulong ng House Speaker ang mga kinatawan ng producers, retailers at grocery stores sa mataas na presyo ng mga bilihin kahit na mababa ang farm gate price. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, tiniyak naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na walang mawawalang ruta sa pagtatapos ng PUV consolidation deadline. Paliwanag ni LTFRB Chair Teofilo Guadiz III, nakahanda silang mag-reappropriate ng mga unit para i-deploy sa mga aniyay rescue routes kung kinakailangan. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Adniel Parosa.
Tiniyak ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na walang malulusaw na ruta pagtapos ng deadline ng consolidation para sa PUV Modernization Program. Ito'y kahit may mga ruta ng jeep na miyembro ng Piston, halimbawa, ang nanindigang hindi sila magpapatala sa nabanggit na programa. Halimbawa rito ay ang halos 100 miyembro ng TPP Joda na may biyaheng Pasig hanggang Taguig na wala umano ni isang nagpalista para sa consolidation. Paliwanag ni LTFRB Chair Teofilo Guadiz III, handa na ang kanilang tinatawag na rescue routes sa mga katulad na senaryo.
Kung malulusaw, tila wala po. Dahil by now may listahan ho kami kung ano yung mga ruta at kung sino yung mga tumatakbo, sino yung mga rutang walang nag-consolidate. Pag ganyan hong halimbawa may isang ruta na yung mga miyembro ay hindi nag-consolidate, may tinatawag tayong rescue route.
Na puro miyembro ng ano? Sa panayam ng DZRH, ipinaliwanag ni Guadiz na handa silang magbawas ng unit sa ilang katabing rutang nagpa-consolidate para ilipat sa mga rutang walang sumama sa modernization program. Kung hindi man magpapakalat ng units, binanggit ni Guadiz na marami naman umanong alternatibo para sa mananakay gaya ng UV Express at bus.
Pag wala hong jeep, may bus, may UV, na may mga bumabiyahe po riyan. Kaya sinisigurado naman po namin na talagang hindi po mawawalan.
Simula Mayo 1, ituturing ng kolorum ang mga hindi consolidated na PUV. Ayon kay Guadiz, higit 70% na ang nagpapakonsolidate sa mga pampublikong jeepney, pero halos 19% umano ng nasa listahan ay dati naman nang tumigil sa pagbiyahe nitong panahon ng pandemya. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa gitna ng hindi pangkaraniwang init ng panahon, lumalakas na ang panawagang ibalik ang lumang school calendar na tumatakbo mula Hunyo hanggang Marso. Ayon sa isang senador, maliban sa hirap makafocus sa mga bata sa pag-aaral, masyado na rin umanong napapadalas ang kanselasyon ng klase dahil sa tindi ng init. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Raymond Dadpaas.
Lalong lumalakas ang panawagan sa Senado para bumalik sa lalong madaling panahon sa lumang school calendar. Pinakahuling nanawagan sa Department of Education o DepEd sa si Senate President Juan Miguel Zubiri. Hinimok nito si Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte na ikonsiderang paikliin ang transition period para sa pagbabalik sa lumang school calendar. Ito ang pagbubukas ng klase sa buwan ng Hunyo at nagtatapos sa buwan ng Marso. Paraan ito upang makaiwas sa nararanasan ngayon na napakatinding init ng panahon. Aminado si Zubiri na napipilitang magsuspindi ng klase sa panahon ng tagbagyo. Ngunit mas malimit din ngayon ang suspensyon ng klase dahil sa epekto ng mainit na panahon dulot ng El Nino phenomenon. Sa katunayan ay nagsuspindi muli ang DepEd ng face-to-face classes ngayong araw hanggang bukas.
Hindi rin makapag-focus sa pag-aaral ang mga estudyante sa ngayon. Nauna nang nagpahayag ng suporta sina Senador Sherwin Gatchalian at Senate Majority Leader Joel Villanueva sa pagbabalik sa lumang school calendar sa lalong madaling panahon. Target ng DepEd na maibalik sa June hanggang Marso na lumang school calendar sa loob ng 4 na taon na transition period. Ito ay dahil sa katwiran na kailangan nilang gawin ng unti-unti upang hindi mawalan ng bakasyon ang mga guro at mga mag-aaral. Ngunit kung ang mga senador ang masusunod, gusto na naman itong ipatupad ito sa susunod na school year 2025-2026. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas. Sama-sama tayo, Pilipino.
Itinaas naman ng PhilHealth ang benepisyo para sa mga tinamaan ng heat stroke, habang isasama naman ang mga pasyente na mayroong prostate at cervical cancer sa mga makikinabang sa dagdag benepisyo sa susunod naman na taon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Val Gonzalez.
30% itinaas ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang matatanggap na benepisyo para sa mga miyembro na makakaranas ng heat stroke. Ito'y sa gitna pa rin ng nararanasang mainit na panahon sa buong bansa dulot ng El Niño phenomenon.
Ngayong taon, ang ilan sa mga nakalatag sa aming benefit plan ay yung pong pagpapabuti sa aming Z-benefit para sa prostate at cervical cancer. Nauna riyan yung pagpapabuti sa Z-benefit natin para sa breast cancer na dati-rati ay 100,000 pesos pero naging up to 1.4 million pesos.
Sa paglulunsad ng Enhancement of Benefit Program ng PhilHealth na isinasagawa dito sa Quezon City, sinabi ni PhilHealth spokesperson Ray Balenya na bahagi ito ng mga pagtugon sa maraming mga pagbabago sa ilalim ng Bagong Pilipinas Campaign ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Aniya, sa ilalim ng programa, mula sa 6,500 pesos na benepisyo ay makakatanggap na ng 8,450 pesos ang isang mao-ospital dahil sa heat stroke. Nito pang nakalipas na buwan, ito sinimulang ipatupad at nararamdaman na ngayon ng mga Pilipino na pawang lahat ay mga PhilHealth member na sa ilalim ng Republic Act 11223 o ang Universal Healthcare Act. Kasabay nito, kasama na rin sa pagbabagong ipatutupad ng PhilHealth ang pagtataas sa benepisyong makukuha ng mga magkakasakit ng prostate at cervical cancer. Sa ngayon ay wala pang pinal na halaga kung magkano itataas habang isinasailalim pa ito sa review ng PhilHealth Board. Sabi ni Balenya, bukod sa nabanggit na mga karamdaman ay napapakinabangan na rin ng mga Pilipino sa buong bansa ang itinaas na coverage benefit sa mga sakit na tulad ng pneumonia at iba pa, kasama na ang panganganak na isasailalim sa cesarean operation.
Itong kampanya natin para sa mas pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino ay tungo lahat ito para sa minimithi nating bagong Pilipinas.
Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.
Mag-aalok ang Department of Labor and Employment o DOLE ng nasa 45,000 na mga bakanteng trabaho para sa darating na job fair sa Metro Manila. Ito raw ay bilang bahagi ng selebrasyon ng kagawaran sa Araw ng mga Manggagawa sa May 1. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Aabot sa 45,000 bakanteng mga trabaho ang alok ng Department of Labor and Employment o DOLE sa isasagawang job fair sa Metro Manila. Gaganapin ito sa May 1, araw ng Miyerkules bilang bahagi ng selebrasyon ng DOLE sa ika-122 anniversary ng Araw ng Mga Manggagawa. Katuwang ng DOLE sa job fair na ito ang Public Employment Services Office, Local Government Units, Technical Education and Skill Development Authority at Department of Migrant Workers. Ayon kay DOLE NCR Regional Director Attorney Sara Buena Mirasol, higit 700 local at 25 overseas employers ang lalahok sa job fair na isasagawa sa 16 na lugar sa Metro Manila. Tampok din sa event ang one-stop shop service ng mga ahensya ng gobyerno kabilang ang Social Security System, PhilHealth, Pag-ibig Fund, OWWA at Manila Police Department.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang tiwala at suporta sa kapulisan ng Bangsamoro. Sa kanyang talumpati sa graduation ceremony para sa mga nagtapos sa Basic Police Course, kinilala nito ang kanilang mahalagang papel sa pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
100 mga dating miyembro ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front ang nagtapos na ng Basic Police Course. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang graduation ceremony ng Bangsamoro Police Basic Recruit Course Batch 2023-01, Class Bakaslipi sa Parang Maguindanao. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng magiging papel ng mga ito sa hangaring maisakatuparan ang tuloy-tuloy at pangmatagalang kapayapaan at pag-unlad. Bilin ng Pangulo sa mga ito, maging kinatawan ng kaayusan at pagbabagong nais ipamana sa mga anak. Sabi ng Presidente, mahirap ang daang tatahakin ng Bangsamoro Police pero naniniwala siyang kakayanin ng mga ito kung pananatilihin ang hangaring makapag-ambag sa Bangsamoro.
Ngayon na magsisimula na na magsuot ang uniforme at magsilbi sa bayan, tiyak na dodoble ang pagsubok sa mga katangian ninyo. Sa pagharap ninyo sa mga bagong hamon, gawin ninyong inspirasyon ang inyong tungkulin sa mamamayan.
Isapuso at isaisip ninyo ang imahe ng inyong rehiyon at ang ating bayan na may seguridad at kaayusan.
Hinamon rin ni Pangulong Marcos ang mga nagsipagtapos na patuloy na paunlarin ang sarili at linangin ang kasanayan para tumaas ang kalidad ng serbisyo. Tiniyak rin ng Pangulo ang buong tiwala at suporta sa Bangsamoro Police.
Hanggat tunay at tapat kayo sa inyong mga tungkulin bilang miyembro ng kapulisan, buong-buo ang aking suporta sa inyo. Magkatuwang tayo. Magkatuwang tayo sa pagsisikap na mabigyan ng bawat Pilipino ng payapa at masaganang buhay.
Para sa MBC TV Network News, ito si Leth Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Magandang balita naman para sa lahat ng mga manggagawa dahil may handog na libreng sakay bukas ang DOTR at DOLE para sa pagdiriwang ng Labor Day dyan yan sa LRT2 at MRT3. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
May alok na libreng sakay ang Metro Rail Transit Line 3 at Light Rail Transit Line 2 para sa lahat ng mga manggagawa sa May 1 Labor Day. Batay yan sa anunsyo ng Department of Labor and Employment o DOLE at Department of Transportation bilang pagdiriwang ng Araw ng mga Manggagawa. Ang libreng sakay ay maaaring ma-avail mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at mula naman alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Kinakailangan lamang na ipakita ng mga empleyado ang kanilang company ID o government-issued ID para sa libreng sakay sa araw ng paggawa na idineklara rin bilang regular holiday sa ilalim ng Proclamation No. 368 ni Pangulong Bongbong Marcos. Para sa DZRH-TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, hindi daw umano lubos na naapektuhan ng El Nino ang irrigated farmland sa probinsya ng Pangasinan. Ayon yan sa National Irrigation Association. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Freddy Fajardo.
Mas maganda ngayon ang ani sa mga irrigated farmlands dito sa lalawigan ng Pangasinan sa kabila ng nararanasang El Nino phenomenon ayon sa National Irrigation Administration. Sinabi ni Engineer John Mulano, NIA Pangasinan Irrigation Management Office Division Manager, na nalagpasan pa nga nila ang kanilang target para sa water irrigation sa kasagsagan ng dry cropping season ngayong taong mula 41,515 hectares sa 46,024 hectares. Dagdag pa niya na umabot sa average na 100 metric tons per hectare o kabuuang 6.6 million metric tons ang naani nitong dry season. Sinabi pa ng opisyal na isinagawa nila ang tamang program planning at namigay sila ng 643 na mga water pump sa buong Pangasinan. Ginamit din nila ang nasa kalahating bilyong pisong budget na inilaan para sa lalawigan ngayong taon para sa solar water irrigation systems. Sa ngayon anya ay kanilang pinaghahanda naman ay ang water cropping season mula buwan ng Hunyo hanggang buwan ng Oktubre. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Mag-asawang Regine Velasquez at Ogie Alcasid, proud parents sa pagtatapos sa elementarya ng kanilang uniko iho na si Nate at Angeline Quinto at kanyang non-showbiz partner na si Nonrev Daquina sa Quiapo Church nagpalitan ng matamis na I Do. Ang The Better News Report sa mundo ng showbiz, alamin sa ating Showbiz Angel.
Proud parents ang mag-asawang singer na sina Regine Velasquez at Ogie Alcasid sa pagtatapos sa elementary ng kanilang uniko iho na si Nate. Sa kani-kanilang IG accounts, nagpaabot ng pagbati ang celebrity couple kalakip ang ilang kaganapan sa graduation day ng kanilang anak. Ayon nga sa binansagang Asia Songbird, ang bilis anya ng panahon at ngayon magkakaroon na sila ng junior high school. Sa ibinahagi namang video ni Ogie Alcasid, nakabonding din nila ang mga magulang ng mga kaklase ni Nate. Hanga niya ang mga awit sa batch 2023-2024, gayong sa 6 na taong pagsasama ng mga ito sa elementarya, 2 taon nga naman dito'y nagpatuloy sila sa pag-aaral sa kabila ng hamon na dala ng COVID-19 pandemic. Bumuhos naman ang pagbati para sa tagumpay na nakamit ni Nate, gayon din sa proud parents. Last December, ipinagdiwang ni Ogie at Regine ang kanilang 13th wedding anniversary. Samantala, sa iba pang balita, sa Quiapo Church nagpalitan ng matamis na I do ang singer na si Angeline Quinto at kanyang non-showbiz partner na si Nonrev Daquina. Very cute naman ang kanilang baby boy na si Silvio na lumakad sa altar kasama ang kanyang mommy. Si Angeline Quinto ay kilalang deboto ng itim na Poong Nazareno, kaya naman sa kanyang wedding vow,
Sa simbahang ito, ako humiling sa mahal na Poong Nazareno na sana ibigay niya sa akin ng lalaking makakasama ko habang buhay. After 4 years, nandito tayo ngayon. Ikaw ang panghabang buhay ko. Mahal na mahal kita.
Pinoy na Pinoy ang tema ng kanilang kasalan bidang isang ice cream cart, character balloons at traditional jeepney na may nakasulat na sa wakas. Matapos naman ang kanilang pag-iisang dibdib, second birthday ng kanilang uniko iho na si Silvio ang kanilang ipinagdiwang. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang mahigit sa 40,000 na mga bakanteng trabahong iaalok ng DOLE para sa mga Pilipinong job seeker sa buong Maynila.
Talaga namang magandang balita ito, lalong-lalo na sa mga panahon ngayon, sa panahon ngayon na napakahalaga ng pagkakaroon ng hanap buhay sa kabila ng pagtaas ng mga bilihin. Isa na ring maitutulong nito ang pag-angat mula sa employment rate ng Pilipinas, kung saan marami pa ring mga kababayan natin ang hirap sa paghahanap at pagkakaroon ng trabaho. Naway makapagbigay pa ito ng malaking oportunidad at pag-asa sa mga kababayan nating umaasa na sa tulong ng mga job fairs na ito ay mabigyan sila ng pag-asa muli na makapaghanap buhay. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.